Good afternoon mga kaibigan. Isang magandang araw muli sa atin lahat. At nandito na naman tayo ngayon para magbigay sa inyo ng vlog at impormasyon, kaalaman patungkol dito sa bansang Lithuania, no? Dahil may nag-comment po sa atin noon, mga months ago na, medyo hindi natin na vlog agad yon yung kanyang request na sabi niya na idol, patingin naman kung i-vlog mo kung ano yung mayroong mga gulay dyan sa bansang Lithuania. Yun ang ating pag-uusapan at ipapakita ko po sa inyo. Dahil kami po ay pupunta ngayon doon sa market dito po sa Norfa, no? At yun nga, pagbibigyan natin ng kahilingan ng ating kaibigan para makita niya kung ano yung mga mayroong gulay dito sa bansang Lithuania, no? Pero bagong lahat mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para lagi kayong updated <clears throat> excuse me, sa ating mga susunod na mga videos. At share po ninyo ang ating mga video para magkaroon din ng mga ideas, kaalaman, at mga tips ang ating mga kaibigan at ang ating mga kababayan. So yon mga kaibigan, no? Ay papakita natin kung ano yung gulay na meron dito sa bansang Lithuania. Abangan nyo mga kaibigan dahil papasok na kami sa Norfa. So nandito na kami ngayon. Papasok na kami sa Norfa mga kaibigan. Dito na kami. Papakita po natin kung ano yung mayroong mga gulay dito. Yan. Meron mga beauty product dito, may mga bilihan ng kung ano na yun, dito sa Norfa. Kahit saan dito sa Lithuania, basta store mayroong mga ganun. Pagka dito mga kaibigan pala sa bansang Lithuania, kahit Saturday, Sunday, ano, medyo kukunti ang tao. Dahil madalang po talaga ang tao dito. Pag gusto niyo naman mga pizza, you know. Ayan, pizza coffee. Mayroon bilihan din dito mga kaibigan. Pero ang ating pinaka-main ngayon ay yung gulay. Kung ano yung meron dito. At yun nga ang request ng ating kaibigan, ng ating subscriber, no? Kung anong merong gulay dito sa bansang Lithuania. At doon nga tayo didiretso. At ipapakita po natin sa inyo.
Dito po sa Norfa mga kaibigan, kumpleto na dito. May mga sapatos, ayun, no? May mga tag-school na siguro, kaya may mga notebook na. Pupunta tayo doon sa gulayan agad kasi nandito na tayo sa loob. Papakita natin sa inyo at yung magkano ang presyo ng mga gulay dito. Ito po ay Norfa Market mga kaibigan. Ayun, may mga sale ngayon, no? Inumin. Yan, saging. Uy, mura lang ang saging mga kaibigan. 0.99 euro lang. Kukuha tayo. Yan. Ito yung mga saging dito mga kaibigan. Marami. Medyo kukuha tayo ng saging. Dahil mura lang. Yan, saging 0.99. Banana kung tawagin sa kanila. Yan, may grapes din dito. Ayan yung grapes, white grapes. 1.99 euro mga kaibigan. <clears throat> 3.99 yung pula. Ito, marami ito dito na nakikita ko sa mga dinadaanan namin. Ayan, ang Granada, 5.45. Ayan. 5.45. Mangga, ang isang piraso, 0.99. Isang piraso lang yon. Ito, anong gulay ito? O anong prutas ito mga kaibigan? Ayun o. 3.09 ang kilo. At ito, gulay mga kaibigan. Ito, repolyo. Ayun, dami. Repolyo. Ito yung gulay dito kaibigan. May repolyo po dito sa bansang Lithuania. At ang isang kilo nga ay 0.59 euro. Ayan. 0.59. Tapos, ang kalabasa, ang isang kilo naman ay, itong kalabasa nila dito, 1.95 ang kilo.
Itong kulay pula na repolyo. Repolyo ba ito na kulay pula? Walang pangalan mga kaibigan. 1.35 ang kilo. Ayan o. Yan, marami repolyo. 0.59 lang. Kuha tayo ng isang kalabasa. Gulayin. Yan, nakita yung gulay mga kaibigan. At ito, ano nga ba ito? <clears throat> Bagyo pichay ba ito? 2.35 ang kilo. Kukuha tayo ng isa lang. Maliit lang. 0.94 lang. Kalahati. Dahil di mo nauubos. Yan yung gulay. Bagyo pichay. 2.35 ang kilo. At dito naman mga kaibigan ay may talong. Ayan. 0.38 ang isang piraso. Pag 1 VNT yan, isang piraso yan. 1.38 ang isang piraso, 0.38. At ang isang kilo niya ay 1.95. 1 kg po yan mga kaibigan. Ayan. Ito naman ay ano ba to? Pipino. Pipino ba to? Ah, undol ata. Hindi natin alam to. Tingnan nyo na mga kaibigan, anong gulay yan. Ayan o. 1.25 ang kilo. At itong pipino, pipino talaga to, ay 0.95 ang kilo. Ayan, marami sila pipino. At ang tawag dito, bell pepper na green ay 1.95 euro ang kilo. Ayan. So may mga kamatis din. Depende sa klaseng kamatis. Yung isang kamatis na ito ng ibang kulay, 2.59 ang kilo. At ang pula, 1.75 ang kilo. Ayan. So ibig sabihin meron tayong kamatis. Ayan, ito bagyo pechay din to. Ayan, pares lang yan. Ito, ano kaya ito mga kaibigan? Yan nyo. Parang pampabango sa linuto. Ayun o, 2.45 ang isang kilo. May mais.
At may ano to? Cauliflower ba to? Cauliflower ba to? Ayan. Cauliflower, mga kaibigan. Ang isang piraso, 2.65. Ayun. 2.65. Yan. May mushroom. Ayan, may mushroom. Kuha tayo ng mushroom. Try natin to, mga kaibigan. Try natin tong mushroom. Ayun ang mushroom, mga kaibigan. 250 grams, 1.45. Mushroom. Parang may sira. Hanap tayo ng medyo maganda-gandang klase. Pwede na to. Ito yung isa na lang. Yan, kuha tayo ng isang mushroom. So nakita nyo yung ibang mga gulay, mga kaibigan. Yan, may mga sibuyas din dito. Pero mura lang yan, mga kaibigan. Ang isang ganyan. Ang isang sako ng ganyan. Kano lang ba yan? Ayan, oh. 0.45 ang isang buong ganyan. Ayun, oh, mura, mga kaibigan. Isang ganyan, marami na. Mura lang. Mayroon tayong, ano ba to, mga patatas ba to? O, kamuti ata to, mga kaibigan, oh. 3.55 ang kilo. Ayan. Marami. May mga sibuyas, bawang.
Ito tayo sa may luya. May mga seeds, kung may mga mahilig kayo sa seeds na mga klaseng prutas or ano na dry. Dry, ano, may mga langka, may saging, may mga cashew, peanut. Mahilig kayo sa ganyan. Meron din. Mayroon din ng watermelon, I know, watermelon. May orange, may mga lemon. Ang orange mga kaibigan, 1.75 ang kilo. Ayan. Yung lemon naman, 2.99 ang kilo. Ayun o. At ang luya ay 3.95 ang kilo. Kukuha lang tayo ng makukonsume natin sa isang linggo. Ganito lang. Ayan. Kuha tayo ng kamatis.
Oh, sabi ko naman.
Ayan. Kuha tayo ng kamatis. Ang isang ganito mga kaibigan na kamatis ay 1.59. Ito yun. Kukunin na natin. Yan o. Iba't ibang kamatis. May yung malalaki, 2.95. Ano pa bang meron? Minsan meron ditong broccoli mga kaibigan. Halos ganun din ang kilo. 2 point something. O isang buo minsan 1 point something. Yun. Nakita ninyo yung mga gulay. At saka pakita ko may munggo din pala dito mga kaibigan. Yan, may apple na puti. 1.99 ang kilo. Mura lang mga kaibigan. Kayang-kaya. Sa susunod naman, ipapakita ko sa inyo yung mga gulay o ang mga karne. Kung ano yung mga mayroong mga karne dito. So, kasi dahil nandito na rin tayo, papakita ko na rin sa inyo yung bigas. Itong bigas na ito mga kaibigan, 1 kilo ang isang balot ng ganito. At ito ay 1.85 ang isang kilo. Ganito. 1.85. Pero iba-ibang kilo mga kaibigan. May mga bigas din na ano, pero ito yung binibili ko.
May haluan ko to ng ano, ng jasmine. Pero ang problema parang, ay ito. Yung jasmine mga kaibigan, 800 grams. Ayan o, jasmine. 1.59 ang kilo. O ang 800 grams lang. Kuha lang tayo dito ng apat. Pang isang linggo lang. Yan, 1.89. Ibang kilo niyan mga kaibigan, ibang klaseng bigas. Pero ito maganda na ito binibili ko. 1.59 ang kilo. Okay na yan. Saka dahil may munggo pa tayo doon sa bahay. May munggo dito mga kaibigan. Ito. Pakita ko sa inyo. Ayan o. 1.89 ang isang ganito. 1.89. 350 grams. Pero okay na. Marami na yan. Marami. Marami mga ano dito. Gusto nyo naman yung ano, beans. Yan ang mga beans. Ang isang ganito niya ay 1.79 ang isang ganun. Marami dito mga kaibigan. So yun mga kaibigan, sana nabigay ko sa inyo ang presyo at kung ano ang mayroong gulay dito sa bansang Lithuania, lalo-lalo na po doon sa nag-request sa atin. Ayun mga kaibigan, nakita na po ninyo at nakita mo na po kaibigan yung request mo kung anong mayroong gulay po dito. So maraming wala talaga dito. Yun po kung ano lang yung nandun na napakita ko sa inyo. Halos mostly ganun lang yung may gulay dito mga kaibigan. Dito po sa Norfa. Tapos dito po sa Lithuania. No? Dahil yun nga, yung mga sitaw parang bihira. Bihira yun. Pero yung mga ibang gulay, ano, wala talaga. Bali yun lang yun. Sa susunod, mga kaibigan, i-vlog natin yung ano, kung ano naman, magkano naman yung kilo ngayon ng mga karne. Yung update ngayon ng kilo, dahil may vlog na tayo na nauna. Magkano ang kilo ng karne, i-vlog natin sa susunod, no? So, salamat mga kaibigan sa patuloy po na panood at pag-subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. At yun nga, i-share po ninyo ang ating mga video para makapanood ang ating ibang mga kababayan at may mga ideas po sila dito kung ano yung mga meron dito sa bansang Lithuania. Dahil dito po sa bansang Lithuania ay walang mga Filipino food. Kaya ikaw na lang yung, actually, may karne, may mga gulay. So, ikaw na lang maggawa ng Filipino food or pagkain mo dahil may nabibili. Pero yung mga sabing mga pagkain sa Pilipinas na hanapin mo talaga na ano, wala. Mga ingredients.
Pero ang iba, nandito talaga. Ikaw na lang gagawa at magluluto ng para sa food mo na para makagawa ka ng Filipino food. So yun mga kaibigan, salamat po sa patuloy na pag-subscribe. At nawa ay patuloy po ninyong subaybayan ang ating mga susunod na mga videos dito po sa bansang Lithuania dahil marami pa tayong pag-uusapan patungkol sa mga update dito po sa bansang Lithuania at mga tips, mga impormasyon dito po sa bansang Lithuania. At kung may mga katanungan pa po kayo sa kay Kuya Rich Vlog, mag-comment na po kayo dyan sa ating comment section. At dahil nag-check po ako ng mga comment po ninyo at nagre-reply po ako pagka hindi pa tayo busy. So salamat sa lahat. Salamat din po doon sa nag-request sa ating kaibigan. Salamat, mabuhay po kayo. At kaya ako ginagawa ito mga kaibigan, yung vlog natin para po sa inyong lahat at para po sa ating mga mamamayang Pilipino, sa ating mga kababayan. Salamat. God bless po. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino.